Kulang ka pa. Ito, hindi mo naubos. So, ayun guys, ito yung kinakain ng arowana. Ito po yung pinapakain namin minsan ipis, hipon. Ayan. Pasintabi po sa mga kumakain. Ito po yung uod na kinakain sa Taiwan, sa China, and et cetera. Ito yung fina-fried nila. Mana, here's your food. Eat now. Uy, wala kang ganang kumain. Wala, hindi niya pinansin. Bakit? Gago. Ayun, nakita mo din.